Hi guys, good evening. Today is October 17 at sabi ko sa sarili ko, mag-vlog na lang ako. Total hindi naman ako makatulog para meron lang din ako may upload. So, naisip ko na lang na <laughs> ang iba-vlog ko, since hindi naman ako nagala, kakantahan ko na lang <laughs> naman, kakantahan ko na naman kayo uli. Kahit sintonado yung boses ko, kahit hindi ako kaganda, hindi kagandahan ng aking boses, kakantahan ko kayo. So anyway, sa Sunday pala, wala na naman, wala akong off day. So yun. Yun lang, nakwento ko lang sa inyo. Wala, hindi pa ako nakapag-ahit ng aking kilikili. Ayun. Kailangan ko pa palang mag-ahit. Nakikita nyo yan. Hindi ako nakapag-ahit. Nakakahiya. Pinakita ko pa sa inyo. Etong song na to, paborito ko siya when I was high school. Hindi ko kabisado yung kanta. Pero itatry ko yung best na makanta ko siya na maayos. Ayan na. Dinadalaw na ako ng antok. So anyway, pakikinggan ko muna siya. Tapos kakantahin ko. Wait lang. <laughs> Feeling ko ang ganda-ganda ng boses. Yung pala yung basag na basag yung boses. Wait. Honey, why you calling me so late? I kinda hard to talk right now. Honey, why you crying? Everything's okay. I gotta whisper 'cause I can't be too loud. My girlfriend, the next room. Sometimes I wish she was you. I guess they never really move on. <clears throat> You still get to hear your voice say my name is oh so sweet. Coming from the lips from an angel, hear those words and makes me weak. 'Cause and I do you wanna say goodbye? But care you make it hard to be faithful. From the lips from an angel.
Bye. <laughs> Paborito ko yan, kantang yan, when I was high school. Kapag nagmumuni-muni ako, nakikinig ako ng mga ganyan na songs kasi sobrang ganda. Hindi naman ako relate sa mga kanta. Basta pag nagustuhan ko siya, kakantahin ko siya. Ayan. Yun lang. Para meron lang din ako may upload. Para kumita naman ako. Diba? Charot lang. <laughs> Naggugulo lang ako sa YT. So anyway guys, dito ko na end yung vlog at matutulog na ako. Kasi inaantok na ako. Tingnan nyo, nag-aano na yung buhok ko sa ano. Sa shampoo ata. Tingnan. Ayun. Sa shampoo. Yung nagkakaano na. Gurang na si ate. So anyway, bye guys and God bless.